Si Padre Pio ay kilala sa kanyang tulong sa mga nagdurusa ng pagkalulong sa alkohol o alkoholismo at adiksyon sa droga sa tulong ng kanyang mga panalangin ng pamamagitan. At ang ilan sa mga mananampalataya ay nagulat na naranasan nila ang amoy ng mga lila o isang pakiramdam ng kapayapaan kapag nananalangin sila sa kanya para sa tulong sa adiksyon. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Jose Maria Alcasid, ang inyong tagapagtanghal. Ang mga kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayong araw ay hango sa website ng uh, Padre Devotions sa Amerika, sa kanilang website, no? At naglalarawan ng mga taong nagtagumpay sa kanilang pagkalulong sa alak at pagkatapos manalangin para sa pamamagitan ni Padre Pio. At nakaranas ng malalim ng pagkaasiwa dito pagkatapos. Ang isa na may istorya ng isang lalaki na tumigil sa pag-inom pagkatapos manalangin ang kanyang asawa para sa kanya. Ang mga kwentong ito ay nagpapahiwatig na si Padre Pio ay itinuturing na, na isang makapangyarihang tagapamagitan para sa mga nahihirapan sa adiksyon, at ang kanyang espiritual na tulong ay maaaring magpakita sa iba't ibang paraan. Alamin ang kanilang istorya at uh, manatiling nakatutok. Ang unang istorya ay salaysay ng isang lalaki na kung sino ang pangalan ay di ibinunyag. Ayon sa kanya, isang gabi, habang naglalakad pa uwi mula sa trabaho, siya ay uh, nananalangin ng rosaryo para humingi ng tulong upang malampasan ang kanyang problema sa alak na lalong lumalala. Bagong kasal siya, may sanggol na anak, at napagtanto niya na kung hindi niya malalampasan ang problemang ito sa pag-inom, ang kanyang hinaharap ay mapupuno ng kapahamakan. Determinado siyang malampasan ang problema at sa kanyang pag-alala, humingi siya ng tulong kay Padre Pio habang nananalangin ng rosaryo. Biglang napansin niya ang isang amoy na hindi maipaliwanag. Parang bumalot ito sa kanya sa isang kaaya-ayang aroma na nagdulot ng malalim na kapayapaan at kasiyahan. Biglang nawala ang amoy. Ilang hakbang pa, nakarating na siya sa bahay at uh, tulad ng nakasanayan, ang unang ginawa niya ay bisitahin ang kanyang sanggol na anak na natutulog sa kanyang kuna. Nang pumasok siya sa kwarto ng kanyang anak, muling bumalik ang amoy. Pagkatapos ay nawala ito. Tandaan, hiniling niya kay Padre Pio na tulungan siyang malampasan ang kanyang problema sa alak.
Ang kamangha-mangha mula sa gabing iyon, ang amoy hanggang sa panahon na ibinahagi niya ang kanyang testimonyang ito, nagkaroon siya ng malalim na pagkaasiwa sa alak at sa loob ng mahigit dalawampung taon, wala siyang anumang pagnanais na uminom na ng alak sa anumang anyo. Matapos ang karanasang ito, nalaman niya na si Padre Pio ay madalas gumagamit ng mga amoy bilang tanda na ang isang panalangin ay sasagutin. Araw-araw si Padre Pio ay nananalangin ng nobena sa Sagradong Puso ni Jesus at inirerekomenda niya na gawin ito ng iba. May isang babae na ang pangalan na hindi rin ibinunyag tulad ng naunang istorya na minsan ay nananalangin ng nobena para sa kanyang asawang uh, lulong sa alak. Ang kanilang buhay sa tahanan ay napakasakit dahil sa alkoholismo ng kanyang asawa. Isang araw, pumunta siya sa isang uh, pagpapalabas ng isang dokumentaryo tungkol sa buhay ni Padre Pio. Ginugol ng kanyang asawa ang araw na iyon sa pag-inom. Habang pinapanood niya ang pelikula, nananalangin siya ng may matinding intensidad, humihingi ng tulong kay Padre Pio para malampasan ng kanyang asawa ang kanyang adiksyon. Kinakabukasan, sinabi ng kanyang asawa na nagpasya siyang tumigil sa pag-inom. Malinaw na ang biyaya ay sumakanya dahil binigyan siya ng lakas ng loob upang umiwas. Ang kanilang pagsasama ay nabiyayaan ng kaligayahan magmula noon. At narito ang ating uh, pangatlo at huling istorya ngayong araw. Ayon naman sa testimonya ng isang ginang na nagngangalang Gloria, ang kanyang anak na si Ken ay alkoholiko. Nang ibinahagi niya ang kanyang mga alalahanin tungkol kay Ken sa isang kaibigan, sinabi nito na susulat siya sa monasteryo ni Padre Pio sa San Giovanni Rotondo upang humingi ng mga panalangin para sa kanyang anak. Umiinom si Ken araw-araw at umiinom sa buong araw. Kumukonsumo ng maraming serbesa at uh, tequila. Wala rin siyang ganang kumain. Maikli ang kanyang memorya at hindi niya kayang manatili sa isang trabaho. Bukod sa bisyo sa alak, isa rin siyang uh, chain smoker at addict din sa panonood ng T V. Tumigil na siya sa pagpunta sa simbahan. Ang kanyang buhay ay wala ng kontrol. May dalawang linggo bago ang Pasko ng pagkabuhay, nagsimula silang magdasal ni Ken at nagpatuloy sila sa paggawa nito mula noon. Araw-araw, ang mag-ina ay nagdarasal ng tatlong Aba Ginoong Maria. Pagkatapos ng bawat Aba Ginoong Maria, binibigkas nila ang panalangin, "Sa iyong banal na at walang bahid na paglilihi, O Maria, gawin mong dalisay ang aking katawan at pakabanalin ang aking kaluluwa. At ang pangalawang panalangin, O aking ina, ingatan mo ako ngayong araw mula sa mortal na kasalanan. Pagkatapos dinarasal nila ang panalangin kay San Miguel Arcangel, ang panalangin ng pagsisisi o act of contrition, at sa wakas, ang panalangin para sa pamamagitan ni Padre Pio. Sumama si Ken sa kanyang ina na si Gloria sa misa noong Huwebes Santo. Sa loob ng misa, si Ken ay lumuluhod sa tabi niya. Sa oras na iyon, nagdasal at hiniling ng ina kay Padre Pio. Habang nagdarasal siya, naramdaman niya ang isang malaking kapayapaan na dumating sa kanya. Nang gabing iyon nang umuwi si Ken, natagpuan niya ang sampung uh, nicotine patch upang matulungan siyang tumigil sa paninigarilyo. Mula noong Pasko ng Pagkabuhay, ang lahat ng mga adiksyon ni Ken ay nawala. Hindi na siya umiinom at hindi na rin naninigarilyo. Siya ay nagkaroon lamang ng mga minor na sintomas na tinatawag na withdrawal, no? Gumanda ang kanyang gana at nagtatrabaho halos araw-araw. Nagsisikap siyang bayaran ang kanyang mga utang. Nagpasya siya na hindi na siya pagpapakasawa sa mga walang kwentang bagay o bibili ng anumang bagay kung di niya kaya itong bayaran. Kinansela rin niya ang ilang mga programa sa T V at siya ay nagsisikap na panatilihing abala ang sarili upang hindi masayang ang kanyang um, oras sa panonood ng T V. Nagpasya siyang bumalik sa simbahan at naghahanda na gumawa ng isang magandang pagkukumpisal. Tumatawag siya kay Gloria araw-araw upang sila ay makapagdasal ng magkasama sa telepono. Nagsisikap siyang maibalik ang kanyang kalusugan sa pamamagitan ng ehersisyo at malusog na pagkain. Buo ang loob at kumpiyansa ni Gloria na si Padre Pio ang naging instrumento sa pag-aalis ng mga tanikala ng bisyo na gumagapos sa kanyang anak na si Ken. Bagaman walang tuwirang ebidensya na si Padre Pio ay gumawa ng mga himala, partikular para sa paglaya mula sa mga pagkalulong sa droga at alak at mga bisyo, maraming tao ang nananalangin sa tulong ng kanyang pamamagitan upang matulungan sila sa mga pagsubok na ito. Naniniwala ang mga deboto na dahil sa kanyang malalim na ugnayan sa Diyos, maaari siyang mamagitan at tumulong sa mga nagdurusa sa pagkaadik o pagkalulong upang makatagpo ng lakas, makalaban sa tukso at makamit ang kalinisan ng buhay sa pamamagitan ng pananalangin at paggabay espiritual. Ang mga istoryang ibinahagi ko sa inyo ay ilan lamang sa mga patunay na ito.
At dito po nagtatapos ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo at sana po'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po niyong kalimutang uh, mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na hindi pa nakapagsusubscribe, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga aming episodyong ilalabas sa hinaharap. At uh, kung naibigan talaga po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring suportahan po kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng uh, donasyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyo, ha? Hindi po ito para sa mga namatay. Pero maaari naman po ninyong isali sila o sa inyong mga intensyon. At uh, sa ang pamamagitan po ng pagdodonate o pagbibigay ng donasyon ay uh, pwede pong direct deposit sa aming B D O account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming uh, personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan at uh, maaari pong doon, doon nyo ipadala ang donasyon, pero mas pinapaboran po namin yung uh, GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming account. At bilang uh, pasasalamat sa inyong pagiging miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o uh, medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng uh, donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o kaya maaari rin po kayo magpadala ng email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik at panonood. At syempre, maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.